That. Ay, swimming pool yata yan. Hindi, napindot mo to. Babayin yan. Ah, galing yan kay eh. ah, Tito Marvin. Tito Marvin. Tito muna yung... Ay, nakuha ko kanino galing. Ninang Ella, thank you po. Ano mo? Nanggaling. Kadino galing. galing. Tinan. Ma. Eh, si. Dito nagaling. Toto. Baba, baba, baba. Ayun. Mo. No, nadatuan. Mm. Thank you po, Tita Angie. sa isko, no? Opo. Sa kulay pink. Wow. Oh, mamaya mo na. Open niyan yung ibang gift naman. Hmm. Yan naman. Yan kay, ano yan? Ninang Sophie. Thank you, po, Ninang Sophie. Yes. Tanggalin mo yung ribbon, po, sa taas. Tanggalin mo yung ribbon sa taas, yan. Hindi, ta, i-ano mo yung tali. Ha? Huh? Hmm, mm tanggalin mo yung tali. Hindi niya alam, eh. I-ano mo na lang. Sirain mo na lang yung ano. Yeah. Ayan, yan. yan sirain mo na lang. Wow, Barbie. Wow. Mama na, lang, na lang mo tubig. Ng tubig yan. Mm -hmm. Open mo nga. Tapos ko Ba't ang laki? ito naman Barbie. Oh. You know. water. Mm -mm. Tumbler.

Tito Marvin. And Tita Ann. Tita Ann. Thank, Thank you. you po. Thank you po, Tita Ann. Tito Marvin. pa matuto ako? Yes. Hoy. Wow. Hey, is a apple. Mm. Good. Kumopomo mm, sa camera. Baliktad. Taas mo taas. Yeah. Mm. Hey. The last one but not the last. The last one. Last one. Yeah. Thank you po, Tita Kim. Thank you po, Tita Kim. oh, ayan yung ano mo kay Tita Kim. Nairigalo sa'yo. Bakit ang laki? Ayan ang sinabi mo, irigalo sa'yo. Di yan ang binili ni Tita Kim. Tingnan mo. Open mo muna. Paano sinabi mo? Yun ang binili ni Tita Kim. Do you like it? Yeah. Oh, tito mm. Mark Thank you po, Tita. Tito Thank Mark. Mark. Tito Mark. Why you. Tayo, walang tayo. Sing dito. Thank you po, tito, you tita. tito Tita. Tito Tita.